So, pinapalitan po ng mga bangko ang anumang unfit na banknote or salaping papel, salaping polymer. Papalitan po yan ng mga bangko. Marumi, may mantsa, may sulat, at mukhang basahan, mukhang bulok na, papalitan po yan ng mga bangko. Diretsong papalitan agad nila pag dinala po nila sa anumang bangko. Ngayon, kung yung po namang tinatawag nating mutilated, nabawasan na yung sukat ng pera, yan din po ay dadalhin natin sa malapit na bangko at ang mga bangko na yan ang magdadala sa Bangko Sentral ng Pilipinas para po sa final na examination.